So hi guys, kaya welcome sa panibagong video sa Chrisjohn Garden. So ayun guys, uh, nandito lang kami na nag nag-iikot-ikot. Ayan. Uh, nagkukwentuhan lang kami dito kung ano ba yung mga kailangan maintenance ng ano, ng bougainvillea. Ayan, dito simula din sa mga pagtitrim, sa mga pag nagganito na itsura ng bougainvillea nila, ayan, no.
Hmm.
Kasi guys, ito yung itsura ng bougainvillea pagkatapos ng ulan. Di ba syempre mapapansin natin parang ang payat, hindi siya maganda tingnan. Ah, kailangan triman na yung mga ganito. Ayan, tapos malinisan yung ano, yung mga ganito pala kuya, yung mga damo.
Oo.
Kailangan tanggalin to kasi uh, humahati to sa ano, sa sustansya na nakukuha ng ano, puno dun sa,
Sustansya.
Ito lumaki na oh.
oo, ayan. Meron nga kami dito, yung bougainvillea, tumubo yung damo na lumaki siya lumaki. Mas malaki pa siya dun sa bougainvillea.
Bougainvillea.
Namatay yung bougainvillea kasi nga parang wala na nakuha, wala na nakuha sustansya.
Hmm. Wala nang nakuha
Kinain na talaga nung ano, damo. Dito kuya, marami pa dito ano, mga ano, tawag dito ah, mga bougainvillea. Kunwari meron kayong bougainvillea dun sa inyo na nakatanim lang sa lupa. Saan nyo ba pagka nanguha kayo ng bougainvillea, nakatanim kaagad sa lupa?
sa lupa. Oo. Hmm.
Sa lupa o sa kawa?
Eh, yung pagkuha kasi namin, siguro mga kinabukasan, hinati-hati na namin tapos di dinidiretso na namin sa ano,
Na hmm. Nila tinatanim na namin sa
Ah, ang ginagawa nyo pala, pinapahati-hati sa inyo ni sir?
sa paso. Ah, halimbawa isang puno nakuha namin, siyempre marami sanga, pinuputol namin yung iba, ta's ilalagay namin sa iba.
Oo. Oo, maraming sanga. Ah, akala ko pati puno, inahati-hati nyo, hindi naman.
nilalagay namin.
Oo, yung mga sanga.
Oo.
Oo, yung mga sanga yun, pwede nyo hati-hatiin, tapos i-ano.
Oo. Oo, halimbawa ito, 'pag kinuha mo ito sobrang haba, puputulin ko 'yan, kasi ilalagay ko naman sa isang ano, oo.
Oo. Ah, tama lang, oo. Okay lang. Ah, pero bago yun, pagka nagputol kayo, check nyo muna kung maganda ba yung mga sanga. Kasi kung minsan, kuwari, ito, pwede pala kayong mag-graft dito. Putulin nyo lang yung sa mga, alam, makikita nyo na kagad yung itsura ng pag-graft.
Hmm.
Hmm.
Nagets nyo ba yung ano?
Opo.
Oo.
Para, di yung basta putol lang kayo putol. Kuwari, nakita nyo sanga to, pinutulan nyo ng pinutulan dito.
Agad.
Ngayon, pagka mag-graft na kayo, wala kayong mapagdudugtungan na mas
Wala kayong malagyan.
Hmm, hmm.
maganda. Ayan.
Pwede rin naman kung wala kayong kawa, hindi nyo pa siya natatanim sa kawa, pwede nyo rin ilagay sa lupa.
Hmm.
Ngayon nga lang, pagka nilagay nyo sa lupa, syempre lalaki pa yon kasi yung ugat niya, ah, oo, yung gagapang pa siya ng gagapang doon.
Mas malaki ang ano.
Ito, mga dito, ito, bougainvillea pa to nandito, tinan mo. <laughs> Meron mga nakatanim dito sa ano.
Oo, dami pa.
Ano lang kasi talaga, yung binagsakan ng kamatsili dyan, siguro may fifty piraso na puno ng bougainvillea. Ngayon hindi pa namin i-check kung maraming naputol.
Oo nga, no? Ito, oh.
Oh, marami, puro mga bougainvillea pa yan.
Natabunan na.
Mga puno ng damo, totoo.
Naagawan na ng damo. Sayang.
Pero ito, buhay pa naman sila kasi nga, uh, yung mga ugat nila gumapang na rin sa ano, sa, sa lupa na.
Sa lupa.
Pagka ganito kasi na lumabas na yung ugat sa paso, syempre yung labasan ng tubig naharangan na.
Oo.
Ngayon, ang ginagawa namin, hindi na kami nagdidilig.
Ang
Pinapabayaan na lang namin kasi nga sa bagay, yung lupa naman, may nakukuha silang tubig sa baba, hindi na kami nagdidilig dito. Kung nagdidilig man kami, uh, yung siwas-siwas lang. Kasi kung mapunta man sa, sa lupa, doon din naman ang tuloy nila.
Ganun din.
Oo. Para hindi lang sila mabulok.
Hmm.
Ayan, marami pa dyan na ano. Hindi lang ano kasi, ang nagtrabaho lang kasi dito, more on ako sa kasi mama lang. Kasi mama hindi niya kaya magbubuhat ng mga ganyan. Kaya ako na unti-unti ko lang.
Saka mabigat.
Oo, yung mga nandyan.
Napagod ni Lola.
Oo, si nanay. <laughs> Ano nay, natapos mo na yata dyan, nay ah.
Marami pa oh.
<laughs>
Lahat daw ito bunutin.
Oo.
Kasi ilipat niyo dito daw yung yung ang dito.
Oo nga, nay. Tapos ito kaya mapapansin mo to, hindi buhay. Kuwari, pagka ganito, pwede mo siya ulit i-regraft.
Hmm, putulan.
Putulan mo dito, ito, tapos i-graft mo siya. Pero dahil nasa arawan na kasi siya, ang gagamitin mo na dito yung may tissue sa paper bag.
Hmm. Yung plastic.
Oo. Para kahit nasa arawan siya, hindi siya ganoon na mainitan. Ganon din naman, two weeks, check mo siya, silipin mo kung, mapapansin mo naman doon sa tissue eh, kung magkukulay green.
Oo.
Kasi nga kung ano, babakat naman yun, makikita mo kung buhay o hindi.
Hmm.
Tapos, ito lagi, ito, yung mga ganito.
Yung nabubulok.
Ito may mga bulok dito. Pag kami nang kayo na-encounter na ganito, maganda ang gawin nyo, tanggalin nyo yung bulok. Lahat ng malambot na part, ang iwan nyo lang yung matigas.
Hmm.
Kasi pag pinabayaan nyo ng ganito, tapos nagdidilig kayo, kakalat ng kakalat, uh, mapapansin nyo na sa bougainvillea nyo parang nalalanta. Yung taas niya, green pa, pero panda din sa may baba, patay na itong palibot. Masasayang na yung buong puno pagka ganun.
Hmm.
Pagka ganito kuwari, tapos nyo ng balatan.
Hmm.
Kung meron kayong makukuha na ng lime sulfur, mas maganda. Pahidan nyo lang.
Limesol.
Oo. Yung ano yun, di ba? Pasa kahoy yun.
Hmm. Oo.
Yun, ganun. Ito, yung mga ganito, sa mga pagitan na yan.
Hmm.
Buhay na yan, panay suwi nga oh, ang daming sanga.
Mm. Kailangan mo lang din tingnan talaga tong mga tumutubong maliliit. Kailangan tanggalin.
O, pansin mo kuya, hindi naman lahat ng graft din namin is buhay. May mga patay din talaga.
Hmm, mga hmm.
Hindi talaga maiiwasan. Ayan.
Ito buhay na 'to, namatay na lang.
Opo. Ah, hindi ko lang alam. Ito, pwede pa tumabuhay itong dalawa. Pero ito isa, alam ko patay na to.
Hmm.
Ayan, may mga patay din dyan. Ah, sa katagalan, yung iba dito hindi na namin nagagraft kasi natatakloban na din naman siya. Hindi naman pangit tingnan. Pinapabayaan na lang namin kumapal.
Hmm.
Tinatanggal na lang namin siya para hindi pangit tingnan.
Ayos, bulaklak kaagad ano.
Oh, pagka ano kuya ganyan, pagka tag-init, pagka nag-trim ka, inaano na namin. Ay no, pag ganito may kita mo to.
Opo.
Pinutulan yan dyan, tinriman yan. Tapos dito, yung kabila ayun no, pinutulan din.
Okey po.
Yan yun yung nag ano, nagsasanga. Ah, uh, kailan ba ako mag-trim? Mamaya siguro bukas. Papakita ko sa inyo mag-trim ng ano, ng bougainvillea.
Ganun pala yun.
Oo, kasi yung kunwari ito buhay na. Pag nabuhay na yung nagkasanga dyan, puputulan mo yon. Tapos yung susunod doon, ito na yung may mga bulaklak. Ah, doon tayo sa may ano, papakita ko doon kung paano. Kuha lang ako ng gunting. Ito kung mapapansin nyo, dapat pagka bago magtagulan dapat nag-trim na.
Hmm.
Kasi pagka naulan na tas humangin na yun ang mangyari.
Malambot, malambot.
Oo. Kasi di ba, kunwari, tulad dito sa balat lang. Pagka nahanginan to, sige kuya, ito may gunting. Ayan. Opo. Ayan. Kunwari ito, pagka nahanginan to, pagka humangin, putol yan dito. Bipitakin niya yan. Para sa nangyari. Ito, kailangan tanggalin to.
Ah, original na yan ano?
Oo, sa original yan. Pagka yung sa mga original na sanga, ito, tulad dito, ito.
Hmm.
Original to, putulin na yan. Ayan. Dito ipapakita ko sa inyo dito kuya yung ano. Yung paano mamulaklak yung ganon. Saan ba tayo mag ano, makita. Kasi halos ganito din yung ano, katulad ito, ayan, tiniriman yan eh. Dapat yung wala pa palang trim. Ito. May mga putol na yata ito eh. May mga putol na to. Dito na lang kuya. Dito sa mga maliliit talaga. Ito sigurado wala pa tong putol. Meron man, maliliit pa lang. Kasi ito, ayan kuya. Pag nat nag natriman mo na, bulaklak na kasi yung susunod sa kanila.
Hmm.
Yung mga mahahaba.
Putulan ito.
Oo, yung mga naputulan na dyan.
Burak na mga burak na.
Hmm.
Ito. Kunwari, ah, uh, dito lang sa medyo ano. Isipin mo na lang kuya, ano to, yung grafted, yung ito yung ginraft natin.
Mm.
Kunwari, ganito siya katangkad. Nagsanga-sanga na yan. Naputulan na yan siya dito. Ayan o. Yung mga naiwan na yan, dyan magsasanga yan. Pag nagsanga na yan siya dito, nang kahit ganito lang kahaba, putulan mo siya uli. Yung susunod doon, puro bulaklak na.
Ah. Ay.
Kung pwede naman na hindi mo guntingin, pwede mo siya talbusan. Yung ito lang, yung talbusan mo lang yung sa dulo. Yung gano'n, no? Kunin mo lang yung talbos. Kasi yung naiwan sa baba, dyan magsasanga-sanga, dyan kakapal. Bulaklak na yung susunod. Kaya mapapansin niyo yung nandoon, ah, bulaklak na kagad kahit na maliliit pa lang na ano, yung compact ba, yung bilog siya.
Hmm. Bulaklak na agad. Mm.
Kasi binabantayan namin. Pag nagtumubo na ulit yung panibagong sanga, tatalbosan namin. Para yung sa ibaba, puro bulaklak na maiwan.
Yes.
Mm-mm. Medyo mabusisi pagka ano, pero kung may nakapokus talaga doon, maganda.
Mm.
Yun, naka, yun lang yung trabaho niya na mag-check, tingnan niya yung mga ugat, kung may nakalabas ba. Kasi nakaka, yun yung pinaka dahilan din kung bakit walang walang bulaklak.
Bulaklak. Walang
Lumabas na yung ano, lumabas na yung ugat.
ugat.
Ito, itong mga to. Kaya mabilis to lumaki kasi nga, yung ugat niyan, gumapang-gapang na talaga, ayun oh.
Oo. Yung ugat niya. Ayun.
Yung gumapang-gapang na talaga yung mga ugat niya.
Mm.
Ayun, pati itong timba, ayan oh, nakatagilid na, lalaki na ng mga ugat ng mga yan.
Kaya kailangan
Hmm. Pag ganyan na nakagapang na siya sa ano, sa lupa. Ano na, konti ang bulaklak, puro dahon, puro sanga.
puro dahon, puro sanga.
Pero kung mother plant, gusto nyo ano, uh, marami kayo makuha ng sayon, pwede nyo siyang itanim sa lupa. O pabayaan nyo lang siya gumapang sa lupa. Yun nga lang, konti ang bulaklak niya. Puro dahon. Ayan, sa mga ganito. Ano pa bang iaano ko? Pakita ko ah.
Puro pa nga sa loob.
Ah, di ka na ano dahil may kamera.
Oo. Ayan. Ito yung sinasabi ko na ano, na batik-batik yung bulaklak niya.
Ganda. Hmm.
Meron naman isa pang ganito, batik-batik na yung bulaklak niya, batik-batik din yung dahon.
Puro dahon.
Ngayon, hinahanap ko dito kung saan nga yun dito. Kasi sabi ni mama, meron daw dito eh, na gano'n na itsura niya. Ayan o. Ito, tapos yung yun, oh, magkaiba din.
Hmm.
Sa dahon pala, may pagkabatik-batik din siya na parang pagka-variegated.
Hmm. Ganun.
Hindi na ako mayan na. Ano pa bang kung ipapakita ko dito? Ikaw kuya, kung may tanong ka pa. Ano pa bang gusto nyo malaman? Ano bang problema dun sa ano nyo? Sa may mga nakapapansin mong ano, problema sa bougainvillea o sa ibang halaman?
Yung ano kasi, yung iba, nung nagfe-fertilizer kami natutuyo, ay nag-aano yung bala ay ano, dahon.
Nasusunog.
Mm. Nasusunog.
Nasusunog. Ano ba ang ginagawa nyo kaya?
Oo.
Tinatansya nyo ba? Kinukutsara nyo? Or basta ano lang?
Yes, saboy lang ng saboy.
Saboy lang? Pagka ganun kasi, baka talaga sobrahan. Yun, sobra sa fertilizer kaya nasusunog yung ano niya, yung dahon.
Sobra sa ano. Yung dahon.
Or pwede rin naman na bagong transfer siya. Bag, hindi siya bagong transfer ng ano.
Hindi. Mm.
Kasi pagka, kunwari ganito, yung bougainvillea. Ito kasi galing kasi ito dun sa mga paso dun na kita niyo yung kulay brown, sa may likod na pinuntahan sa may lamesa.
Oo.
Pagka bagong lipat kasi ang bougainvillea tapos nagalaw niyo yung ugat niya, pwede kasi siya malanta. Pwede maglagas yung dahon.
Mm. Okey.
Pagka ganun, kailangan kukunin niyo siya buo sa may paso. Pagka nakuha siya ng buo tapos tinransfer niyo dito, hindi siya maglalanta.
Hmm.
Ayun.
Sab kumbaga kasabay yung lupa.
Oo, kasama yung lupa para hindi magalaw yung ugat. Pag nagalaw kasi yung ugat niya, dun medyo nakakatakot kasi baka mamatay yung puno. Medyo maselan kasi pagka-grafted.
Hmm.
Pag grafted kasi talaga dapat, kung ako tatanungin, mas maganda kung hindi mo na siya i-transfer pa sa iba. Kung i-transfer mo man siya, dapat maingat.
Hmm.
Kasi di ba mayroong mga ibang halaman din din si sir na pagka nilipat mo lang, nalalanta o parang ganon,
Minsan. Mm, nalalanta siya. Yung ugat nagagalaw.
nagagalaw yung ugat talaga.
Hmm.
Sa lahat naman din ng halaman, ganon. Ayun, tulad nito. Yung ganito dapat matanggal to. Yung ganito na ano, madami.
Yung tumutubo.
Oo. Ah, tanggalin itong mga ganito. Kung ano pala, no, kung tutusin, kaya din pala ituro din pala to sa isang araw lang.
Mabilis. Hmm.
Pagka simula umaga hanggang hapon, lahat ng pagme-maintain.
Opo.
Sabi ko kasi sir, mga tatlong araw, kala ko tatagalan ako magturo eh. <laughs> Di bale, hindi naman din, maganda rin yan para hindi nagmamadali.
Hmm, ah. May bukas pa.
Kaysa yung sinabi ko isang araw lang tapos, oo, limot na yung iba.
Limot na. Limot na bukas. Isahan lang. Limot na pagka umaga.
Oo.
The next day, re-remain na lang yun.
Oo.
Para, kasi hindi maiwasan na hindi makalimutan din minsan nila.
Mm.
Oo.
Ah. May makakalimutan talaga.
Tulad ngayon, iniisip ko nga kung ano pa ituturo ko eh. Baka bukas maalala ko. Kasi marami pa ako ituturo yung pagtitrim kaso ang ano kasi ngayon, init. At saka si mama ang maganda mag-trim, hindi ako. <laughs> Pag ako nag-trim kasi talaga masagad. Mas gusto ko sagad.
Hmm.
Ito kaya hindi ako bilog mag, ano, hindi ako bilog mag-trim.
Sa Golden Night natin, napasyalan nyo.
Hindi pa nga eh.
Bago lang 'to, ah.
Opo, bagong ano lang siya, bagong graft. Ewan ko lang kung may date dyan. O yan, nung nine.
Oo, eleven nine? November nine.
Ano na to, nung nag-graft to, sabay-sabay. Ito lang yung mga namatay. Nilegraft lang ni mama nung nine.
Ah. Hmm.
Siguro ito may isang buwan na.
Mm.
May sa may isang buwan na yan. Mga October yan ginrap.
'Pag ganito sir, na ano, puputulan na yan, hindi pa?
Ah, pwede na yan. Ito yung sinasabi ko sa kanina sa inyo na pagka, di ba, ito yung dinugtong, magganon ka lang din uli.
'Pag lumaki na. Hmm.
Pwede mo na yan siya putulan dito. Pero depende sa variety. Itong variety kasi na to, maganda to na pabayaan mo lang.
Hmm. Hmm.
Kung gusto niyo ipakita ko example, doon tayo sa ano. Doon tayo sa maraming graft doon sa kabila. Papakita ko sa inyo yung pagpuputol. Maganda kuha din kayo ng gunting para ano, kayo din magpuputol.
Hmm.
Mag-trim ng ano.
Oh, nineteen fifty ako pinanganak. nineteen fifty.
Oo. Sige daw ba magmerenda?
Bakit mag-ano kayo?
Sige, sige, mamaya na kami para sabay-sabay na kami tatlo.
May video pala.
Oo.
<laughs>
<laughs> Kasunod.
Hindi ako, hindi ako
Cameraman ka.
Oh, camera man
kumakain na gutom na gutom.
Kasunod din lagi ang
din eh.
Hindi na ako
video eh.
<laughs>
kakain na gutom. Ay, hindi ako nagpapagutom.
Dito, para kayo din yung mag-trim. Bawas trabaho ko na din sa'yo. Ako nag ako din kasi nag-trim na to.
Hmm.
Ah, okay.
Natutulan.
Naputulan na yan. Hindi, meron pa yan. Meron pang mga hindi napuputulan din ng mga kapal.
Natutulan na.
Yun eh.
Hmm. Ganun pala yun.
Yung ano.
Pero ganito 'to ba yung puno mo hmm. Kailangan pa talaga putol lang ng putol.
Oo, kasi ito, bulaklak na po itong ano eh.
Mm.
Bulaklak na yung. Basta pag natriman mo siya, tas ganitong tag-init, mabilis lang sila mamulaklak. Basta maglagay ka lang ng fertilizer, kung hindi isang beses sa dalawang linggo, linggo-linggo. Pwede naman linggo-linggo talaga kayo maglagay.
Hmm.
Pero yung mga katulad sa inyo, sabi nyo, marami kayo kasi kayo maglagay. <laughs> Pag nilinggo-linggo mo na ganun karami, <laughs> mamamatay talaga.
Mamamatay talaga.
Oo, kaya pag baguhan pa lang, sinasabi namin two weeks.
Ah.
Two weeks talaga ang pinaka, ano.
Ah. Eh, yung iba dilaw yung dahon, eh. Mm.
Oo.
<chuckles>
Ayan, yung ganito, ito pwede nyo na to, talbusan. Yung ganito.
Ta tatalbosan lang.
Oh, talbusan nyo lang to, kunin nyo lang yung talbos. Yan, talbusan mo lang yan. Kasi kung humaba to, sa mga susunod na hahaba to, yun pwede mo nang gupitin. Kaso ganito pa lang siya kahaba, talbusan mo lang. Yan, mga talbos yan, kunin mo. Dahan-dahan, lahat ng talbos. Parang ka na nagkukuto nito.
Hmm.
Ito kasi parang ginraft lang to, ano eh, wala pa to isang buwan.
Hmm.
Pagka ganon, di ba binuksan mo na yun sa pagpapasingaw.
Opo.
Pagka nabuksan mo na siya, nakita mo na medyo mahaba, talbusan mo na yung iba doon.
Ah, okey.
Ang iiwan mo lang lagi, bila, kung gusto nyo bilangin yung dahon, pwede nyo bilangin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. O, yun. Pwede nyo nang ano yun yun, tal-, italbusan pag lima na yung dahon sa baba.
Mhm.
Ang purpose kasi nito para hindi na to humaba. Di ba pag talbusan mo, hindi nahaba, magsasanga pa siya sa baba.
Opo.
Yun, yun ang dapat na ano. Susunod ito, bulaklak na rin pagka ano. Ay, ito, ito, ito. Ito, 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 ito. Iwan ito.
Patulan.
Hindi, hindi pa ito napuputulan. Pagka ganito na mahaba na talaga, putulan mo na dito. Ay, ito. Putulan mo na yan. Ito, naputulan na to. Dito ko na na magputol. Kasi naputulan na dun eh.
Ah.
Kaya ka magpuputol.
Eto nandito na rin.
Oo, yan. Putulan mo na yan. Ito kasi mga to, naputulan na. Tingnan mo, bulaklak na yung ano, bulaklak na yung kasunod.
Kasunod.
Ito, pwede na to. Talbusan mo na to. Talbusan lang to. Kasi masyado tong ano, masyadong, oh!
Tinatingnan mo ba ako nag-overhead, be?
Ah, ah! Pag ganito pa siya kaliliit, wag muna, syempre, masyado pa siyang bata.
Hmm.
Masyado pa siyang maiksi. Wag muna yung mga ganyan.
Bulaklak na 'to.
Oh, may bulaklak na dyan. Pagka may nakita na kayong bulaklak, stop na kayo mag ano,
Hmm, magputol.
Magputol.
magputol. Kasi tutuloy-tuloy na yan. Pagka pinutulan mo pa siya, mahihinto yung ano niya, pagbubulaklak niya.
Hmm. Pagbubulaklak. Hmm.
Pagka ano naman, pagka kunwari, meron kayong nakalimutan or may problema, pwede nyo naman na ipatawag sa akin si sir. O kung gusto nyo, kayo mismo kung direct siyang mag-, mag-ano sa akin, contact sa akin.
Hmm. Kontak.
Kunwari, meron kayong nilagyan ng fertilizer na parami.
Opo.
Ngayon, natataranta kayo kasi nga parang nalalanta, di nyo na gagawin nyo, ayaw nyo ipaalam kay sir. O itawag nyo sa akin.
Opo. <chuckles>
Pagka ano, bigay ko yung cellphone number ko para pag may tanong kayo, madaling kontakin.
Sige. Kontakin.
Kasi ganun din yung ginagawa ko sa ano, sa ibang tinuturuan ko na ano, na bougainvillea. Ang problema nga lang kasi pag kayong amo nila wala lagi sa bahay-bahay, yun nga, hindi ko minsan hindi natsyempohan na may bulaklak.
Oo.
Siyempre hindi naman din mapipigilan kung may bagyo, malakas ang hangin. Kasi tabing dagat din yun eh.
Ah, malakas eh, kasi marami na.
Oo, malakas ang hangin. Kaya pag may bagyo, nililipad talaga.
Eto, may bulaklak na.
Saan?
Hindi na 'to 'no? 'Pag may kabulaklak na 'no, hindi na.
Ah, ah, wag na yan. Pag may ganyan, may bulaklak na. Oo, pabayaan nyo na yan. Pag may bulaklak, tutuloy-tuloy na lang yan.
Tapos tatanggalin to, no?
Opo, yan. Yan lang. Siguro sa pag dumami siguro yung bougainvillea ni Sir doon, di ba sabi mo may isang daan na puno niya?
Yung isang daan ka. Oo.
O, pag yun lahat nagrapan mo, tapos uh, wala ka nang nag-graft, no? Ito na lang gagawin mo araw-araw talaga.
Hmm.
Kukutuhan mo sila lahat.
<laughs> Medyo marami-rami. <laughs>
Oo, madami-dami talaga.
Pag konti lang kasi, kaya-kaya mo pa yan.
Oo, pag konti.
Pag marami na, hindi mo na kaya yan.
Oo, talaga, totoo.
Sabihin mo kayo siya, dagdagan na kayo.
Hmm.
<laughs>
Meron pa doon isa, ititrain. Kami naman magtitrain doon isa.
Oo, yun. Yun, yun naman na magtuturo sa kanila.
Yun na. Dapat tatlo kami rito.
Hmm, kaso, yun nga din ang alam ko, alam ko tatlo dapat nga kayo eh.
Hindi. Uh, dalawa na lang pina, ano.
Ah, sabi din ni sir.
Pinaiwan kasi walang walang mag-stay doon.
Tao. Hmm.
Oo, walang magtatao.
Kasi yung isa uwi ah.
Ayun lang.
Libre mo na.
Okay na?
Oh, mahaba na rin yun.
Okay.
<laughs>
Diba? So, yun guys, oh. Kahit may init yan, tuloy lang kasi tatlong araw to. Lahat ng pwede natin ituro, ituro na natin.
Hmm.
Ah, dito, napansin nyo ba na tuyo siya?
Hmm.
Napansin nyo tuyo na, no?
Hmm.
Parang lanta ka mo, hindi tuyo.
Oo, parang tuyo na siya, nalanta na siya eh. <laughs> Ay, oo, lanta na pala. Tuyo tsaka lanta.
<laughs> Ano yan eh, <laughs> yung tawa-tawa.
Damo to kasi. Hmm.
Hindi, parang kita nyo ba? Okay, tingnan nyo, tingnan nyo, wala gaano ganito.
Ah.
Pag nagiging ganito na, saka kami naglalagay ng fertilizer.
Tuyo.
Bakit kamo? Para ma- parang dehydrate siya. Pag naglagay kayo ng fertilizer na ganito, dito sa gilid, halimbawa, ganyan, kadami.
Hmm.
Pag ganito kaliliit, ganyan lang kadami ang ilalagay nyo dito sa gilid.
Opo.
Ngayon, di uhaw yung bougainvillea.
Fertilizer.
Pag, pag naglagay ka ngayon, magdidilig ka agad. Siyempre, ah, marami siyang makukuha na fertilizer. Kaya ano yan siya, automatic mag-ano yan siya.
Hmm. Ito agad ang makukuha niya.
Oo, mamulaklak yan siya. Pag continuous ang lalo na ang lagay nyo, linggo-linggo or kada fifteen days.
Hmm.
Mamulaklak agad siya. Tapos pansinin mo ano, ang daming bulaklak, konti ang dahon. Ganyan ang ano namin.
Hmm.
Kailangan lahat malalagyan nyo dyan. Pag naglagay kayo.
Oo.
Sa ganyan. Tapos iba naman ang dami nung nandyan sa timba, sa dito.
Maganda.
Malaki.
Mas marami na konti.
No, na ganito, no?
Mm. Oo, sa, sa mga timba.
Ah, meron.
Meron, meron na.
Mm. J B, ito wala oh. J B.
Okay.
Yan. Mag magdidilig ako eh.
Oo, eh pagka dito, ito, ito, ito ba lang.
Dapat dito kayo kanina naglagay una. Tsaka ba kayo nag-una naglagay? Mm.
Ah, tawag dito kuya. Pag nag-ano kayo, pag naglagay kayo ng fertilizer, mamaya magdidilig na kayo?
Dito.
Tapos, kailan sunod yung dilig?
Bukas ng hapon naman.
Kinabukasan dapat.
Ah, dapat kunwari naglagay kayo ng fertilizer ngayon, di ba magdidilig kayo ngayon? Bukas na umaga, dilig kayo.
Ah,
Hindi hapon.
Oo.
hindi hapon.
Kasi ano siya eh, ang maganda talaga mag, maglagay ng fertilizer kasi ganitong hapon.
Ano? Oras.
Tapos magdidilig kayo.
Hapon. Hmm.
Tapos automatic kinabukasan ng umaga, magdidilig kayo.
Umaga.
Kasi pag nagdilig kayo ngayon, tapos kinabukasan ng umaga, hindi kayo magdidilig. Parang binasa nyo yung, yung fertilizer, nandiyan pa yan eh.
Hmm.
Siyempre, yung, oo, yung init niya sa tanghali.
Hindi pa siya tunaw. Kumbaga, di pa tunaw.
Kaya nasusunog yung bougainvillea.
Ah. Ah,
Kaya
Isa pa yun.
okey.
dapat sa umaga mag, mag ano na kayo.
Magdilig po ulit?
Oo.
Oo, dilig kayo ulit.
Ah.
Ah, pag sanay naman na kayo, kahit na umaga kayo maglagay ng fertilizer tapos magdilig kayo, tapos kinabukasan na naman ng umaga, magdidilig ulit kayo.
Sa hapon. Oh.
Hmm.
Ganun siya.
Ano lang yun, kuya, pagka maglalagay lang kayo ng fertilizer. Pero kung hindi kayo maglalagay ng fertilizer, ang dilig nyo every other day.
Ah.
Tsaka, maano nyo naman eh, ma, ma-check nyo naman kung sobrang init.
Tuwing ano lang yan.
Araw-araw kayo magdidilig.
Kung sobra-sobra talaga.
Meron, may time kasi na, di ba, sobrang init.
Yung parang,
Opo.
Makikita nyo naman na nagda-dry agad yung, oo, makita nyo eh.
Minsan ano, bumabagsak yung ano,
Hmm, ganun.
ah, yun.
oo, bumabagsak.
Hmm, magdilig kayo. Hindi nyo anuhan yung dahon. Kasi sa sobrang init kasi, ang dahon talaga bumabagsak.
Basahin.
Ang titingnan nyo yung media nyo, ibig sabihin yung lupa.
Yung lupa.
Hmm.
Kung basa pa siya.
Kasi may time kasi kung minsan na ang mga dahon sa sobrang init, nagbabagsak na. Pero pag tingin nyo sa may media niya, eh basa pa, wag muna.
Lupa. Ah, okey.
Kasi pagdating ng medyo hapon na, bumabalik naman yung sigla ng dahon eh.
Hmm. Opo.
Ito, maga-, ito, itong variety na ito, maganda to. Pero medyo mataas ko to, sana ibigay nyo. Ito. Ano to, isa, uh, buttercup to, sobrang ganda to.
Lupit-lupit.
Ang dahon, ang bulaklak na gano'n, no? Kala mo na
Lanta, pero ano, parang orchid siya, sa gilid niya may ganyan.
Hmm.
Pag maraming bulaklak to, sobrang ganda.
Hmm.
wala na kasi, isa na tiyempo na ibang bulaklak.
Tiyempuhan yung pagpunta nyo dito, walang bulaklak. Kung minsan punong-puno to.
Oo.
Yung mga bulaklak. Ayan guys, tinuturuan namin sila kung paano maglagay ng fertilizer. Ngayon nga, daw, parang nakita ko dun, two dollars lang eh.
Balik kayo dito, kuya, ha.
Hmm.
Pag kailangan ni sir ng ganyang kala...
Pag si sir nag-decision, babalik talaga kami dito.
Sa?
Pag si sir naman nag-decision, babalik kami dito.
Di ba, niyo na, naisip ni sir, parang gusto ko ng malalaki.
Hmm.
Is,
Hindi yan kasi nga marami silang ano dun, Ana.
Meron na sila? Meron na kaming mal...
hindi, tinuruan lang din ako ni Ate Juliet.
Hmm.
Galing magturo yan.
Sobra, bilis nga namin.